Yun, magandang hapon po sa inyo. At magandang hapon mga followers po natin dyan, tsaka viewers po natin dyan. Magandang hapon po mga kabrad dyan. Ngayon na po ulit ako nag-video po kasi ngayon ko lang po yung nahawakan ng cellphone ko. At sana po kanina may pasok po kami. At umulan. Brent po yung ginagawa namin sa Brent po. Likod lang po ng munisipyo ng Biñan na bagong munisipyo. Malapit lang po yun. Soro-soro po kami dumadaan. Yan sa amin Canlalay, sa Soro-soro po. Yan. Ito po daan namin. Tapos tatagos po kami dyan sa munisipyo na bago ng Biñan. Yan po, at ngayon po, mga followers natin, viewers po natin dyan. At ngayon lang po talaga ako naka-update po ng video po. Ayan. Eh, ngayon ko lang po nahawakan ulit yung cellphone ko, busy po sa trabaho. Ngayon po, naghihimay ako ng malunggay. Ulam namin. Lalagyan ko po ng sardinas.
Sardines with malunggay.
Sardines with malunggay. Yan po, at bukas po kung ano, ay gumanda na po yung araw at sa atin po ay hindi na abutan tayo ng bagyo-bagyo ho dyan. So, lalo na po sa mga probinsya ho dyan, mag-ingat-ingat po tayo. Yan. Ingat po tayo sa mga bagyo po, sa mga ilog-ilog ho dyan, sa malapit na nakatira. At mag ano ho tayo dyan sa layo-layo po tayo, baka tayo abutin ng baha. Yan po, at pagtapos po namin dyan sa Brent po dyan sa Binbin niya na may gawa po rin kami dyan sa Pasita. May gawa po kami. Yung contractor po namin ay pumupunta po doon at gagawa rin po ng gutter. Gawa rin po namin yun doon. Eh, yung sa Brent po kasi dito sa Biñan, malaki po yung ginagawa namin.
Maingay, dala ano, baka pa yung video. Ay, magulo.
Pag panood nyo po, panoodin nyo po yung vlog ko po yan. Vlog ko po yung gagawin, nakabit na namin. Malunggay Lansky. Pagtapos po namin dyan, baka pag mga December, Subic na ho, babalik ulit kami Subic. Yan, makaka-vlog na naman tayo ng mga unggoy, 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 unggoy doon.
Ay, nako.
So, magko-contact lang po kayo kung gusto nyo po ay magpa-estimate po ng bubong nyo at kung may mga diferensya ng mga bubong nyo gusto nyo pa-check, mag-comment lang po kayo dyan sa comment section po namin dyan, sa comment section ko po dyan sa baba.
Nagawa mo to, Jean? Hindi lang magano? Nagawa mo na to?
Kaya contact lang number, contact number at pangalan nyo, address.
Ha?
Yan. Para mabigay po namin sa contractor namin.
Ang ganda ng download ka na?
Yan.
Ah, meron na?
Para mapuntahan namin kayo.
Ah.
Iba-vlog po namin kayo pag na-comment po kayo dyan.
Meron na to.
At gusto nyo magpatingin po at kung anong diferensya ng mga bubong nyo.
Ah, meron na.
Yan. Isasama ko po yun, yung contractor po namin. Iba-vlog namin po kayo kung gusto nyo lang po magpa-estimate o kaya pagpa-check po ng mga bubong dyan.
Huwag kayo magulo.
Wala pong problema dyan. Mag-comment lang po kayo. Yan.
<laughs> Ang lambitin.
Oo nga, kanina pa yan eh. Yan, kung gusto nyo lang naman po, ulitin ko lang po.
Mahulog ha.
Yan.
Gulo ninyo.
Kung gusto nyo po ay magpa-check po ng bubong, kung may bulok na po, ay mag-comment lang po kayo uli sa comment section ko po at para mapuntahan namin po kayo dyan po sa kung anbang lugar po yan.
Nagla si Papa. Maingay.
Yan. Mag-comment lang po kayo dyan sa comment section ko po at lagyan nyo lang po yung pangalan nyo, contact number, address ng bahay. Yan. Para po ay mapuntahan namin kayo ng contractor ko po. Uulitin ko po ha, uulitin ko po.
Maingay.
Pagpunta namin po dyan, nag-comment po kayo dyan sa comment section ko po at kung anong gusto nyo paggawa ho dyan at patingin, pa-check, iba-vlog po namin kayo. Yan. Siyempre naman po, huwag naman nyo po kalimutan, i-like, i-share lang po. Yan. Masaya na po ako dyan. So, malunggay ski lang ulam namin. Shout out sa'yo, Boss Iran. Yan. Kapit bahay lang po namin sa 5. Dati po kung galing dyan sa kanya, nagtrabaho po. Inaakit po namin dyan, 45 floor. Gundula po yun. Gundula. Umaakit ng ganon. Yan, paakyat. Yan. Sa Pasig, yan. Malambitin po kami dyan.
Parang mamatang to, lumalambitin.
Shout out sa'yo dyan, Boss Iran. Boss Iran, baka naman.
Papa.
Po. Opo. Malunggay ski lang, oh.
Kayong dalawa talaga.
Malunggay ski. Yan.
<laughs>
O kaya po, mag-comment din kayo dyan sa comment section niya rin po. Dyan sa Facebook na. Yan, sa Facebook na sa Reynaldo Grabinis po. Yan.
Ulitin ko po ha, kung gusto nyo pong magpatingin ng bubong nyo, ma-check kung may diferensya ho o magpapalit kayo ng gutter, mag-comment lang po kayo sa comment section ko po. O kaya doon po sa Facebook niya.
Wag mo, wag mo, wag mo.
Ang pangalan po ng Facebook niya ay Ronaldo Grabinos po. Yan. Hanapin nyo lang po, mag-comment kayo dyan para maalam po natin kung ano sira ng mga bubong nyo kaya gutter.
Ano tigil?
Yan. Para malaman na ho namin kung ano sira.
Tapos yung hulog sila tayo ng ulit, ha?
Lang guys kilang.
Kaya pantay yan.
Oh, shoutout po dyan kay Chairman Rolando po. Busy lang po, Chairman. Hindi po nakakasama sa mga banding-banding. Kay Kagawad Lord Jim po. Yan. Shoutout po sa iyo, Kagawad Lord Jim. Ayan, sa mga taga San Vicente. Shoutout sa inyo. Kay Ruben Gudran. Kay Eman. Kay Bargo, yan. Yan, sa mga pinsan ko pa dyan. Hindi ka yung dalawang anak. Sobrang ligalig. Yo, bukas po, baka maka video po. Maka-vlog ako, papanood. Vlog ko po yung loob ng Brent.
Kobe, oh.
Yan, kukuha po ko ng tubig lagi doon.
Kobe.
Kumukuha po ko ng tubig yan. Papakita ko po yung loob ng Brent. Yan. Para ano po yun eh.
Alis. Tama.
Talagang mga ibang bansa po ang nag-aaral ho doon, mga bata. Grabe naman talaga po.
Baba, baba. Hindi ka sasama nanay mo.
Sari-sari pong bansa ang nag-aano ho doon, nakag-aaral.
Ayun,
Mga sikat po.
maingay, maingay. Oh, mga tikat si Papa, oh.
Yan, papakita ho namin sa inyo bukas ho, sana ho hindi na tayo bagyuhin ho.
Maingay. Maligal si Papa. Doon na, huwag mo maingay.
Yan.
Tabi, tabi, tabi. Ayun na, Kobe.
Nauso pa ho kasi yung bagyo-bagyo na yan eh.
Kobe, ano ka ng car-car mo?
Tsaga bulsahan na po yan.
Oh, kunin mo yung car mo. Sasakalin kita eh.
Yan po at magandang hapon. Yan, unuulit ko po sa mga followers po at walang sawa pong sumusuporta sa akin ho at sa mga viewers po natin dyan. At hindi po gaano nakaka-upload po ng video. Tingnan yung anak ko, naikot oh, nalambitin, unggoy. Oh, tingnan nyo. Nagduduyan-duyan, oh. Tingnan mo, tingnan mo nyo. Ayan oh.
Kaya na pa yan, oo.
Oh, ayan oh. Ah, ah.
Oh, Kobe, hello, hello mga brad.
Ayan oh, eh, bu, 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 bu. <laughs> Pag naputol yung alambre, sigurado lagapok ang ulo niya.
Hoy, hoy, hoy!
Yan, sa mga followers po natin dyan, mga matikilok. Oh, ayan oh. Ayan oh. <laughs>